Idol, crush kita, promise.
Eh, paano kita?
Uy, akyat ako. Saan ba yan?
Totoo? Bakit mo ako crush?
Mm.
Sila ba nag-ano? Paano nakaakyat dyan?
Wala, gusto ko lang.
Gusto mo lang.
Tinitingnan yung para bang type, para ba yung type ko araw-araw tinitingnan kita eh.
Yung? Ah?
Nag-inigat na pod oy.
Guys, good evening. Ilan taon na? Aba.
<laughs> Kilig. Nakilig tuloy ako. Pwede, pwede ikaw na lang.
Eh. Ay, nako.
<laughs>
<clears throat> Marami na sila, ma'am. Gusto mo pa bang dumagdag?
Kahit na sa 100 lang ako.
Nako, pang 112 ka na.
Daya mo eh. Hindi ako makapasok.
Yun ang gusto ko.
Ah, okay lang. Mm. Ano bang kaya mong ibigay kay 2.0 para sumaya si 2.0, Aber?
Oo. Ah, siyempre, <laughs>
Dito sa
Eh.
papasayahin kita kahit messenger lang.
Sweetheart ay
Ha?
Kahit messenger lang.
Papasayan mo ako sa Messenger.
Yes.
Hindi ko siya makita.
Anong gagawin natin?
Kahit ano.
Isyahan.
<laughs>
Hindi, magbigay ka ng sample pa.
Joke. Joke.
Hindi,
Uy, ang lakas ng boses mo.
Joke.
hindi, magbigay ka ng sample. Malay mo, matuwa ako.
Mo si 2.0
Ha?
Oh, siyempre kahit na magliligo tayo, sama tayo.
Aba.
Ayaw la ay.
sa paghahanap
Maputi ba yan?
Oh, parang hindi host.
Ah!
Parang
<laughs>
nasa second level.
Ah, second level.
Yes.
May level-level pala yan?
Oy, may level level host. May pink, may brown, may violet.
Ah. Oh.
Ay, ano ba?
Oh, ano yan? Saan, ano yan? Ano yan?
Kasi nasa level 2 pa to.
Level 2. Ibig sabihin na may brown, may ano, violet?
May brown.
yung kadete ka
Hindi, nandyan pa sa brown brown host.
Naku, Diyos ko. Itim to. <laughs>
Polo Kabia.
Anong itim?
Ano ba daw?
Ano yan, sunog?
Puno-puno ng
Anong itim?
Yan, bota. <laughs>
mahal ang dala ng programa. Kaya halika na sa One
Charot, charot.
Nang parang para siyang ubi-ubi.
Paano makikita?
Ah, ubi-ubi.
Mag-request ka te.
Paano?
Ano yung namamaga?
Paano hindi request?
Oh, ubi-ubi.
Guys, good afternoon everyone. Welcome po sa ating programa, ang Wanted Sweetheart together with Ma'am Ai. Ay, naghahanap po siya ng karelasyon.
Guys, wag na host, wag na. Masaya na ako. Dito na lang tayo.
Ibaba kita pag hindi ka naghahanap.
Wag na ang karelasyon yan.
Nasubukan daw sa ihaw.
Ah, sige, sige. Ibaba mo na.
Baba ka na.
Ay, hindi ka naghahanap talaga?
Eh, hindi ako maghanap kasi may taken na ako.
Ay, no. May boyfriend ka na?
Ay, sana ikaw na lang.
Hi, good evening po.
Hi, hello. Evening. Ako.
Ang ano ba?
Oh, I love you, host.
Taga saan po kayo?
Wait, wait lang. Mag-open cam ka muna. Mag-open cam ka muna.
Host, I love you.
Ay, patay.
Ano
<laughs>
Kahit ika-12 lang ako.
Huh? Eh, baba na kita, idol, ah. Hindi siya naghahanap eh. Ako target niya. Pasensya na, idol, ah. Next time na lang ba tayo next time.
Bakit kaya?
Ano po?
Alam, kapag niligawan mo to, masasaktan ka lang dito eh.
Oh, masasaktan ka lang. Sigurado mapasarapan ka lang sa Messenger pero hindi ka mahal.
Mm.
May tanong po ako. Ano pong hanap mo sa isang lalaki?
Ah, sige, sige. Atras ka, idol. Atras ka, idol.
Eh, bababa ka na.
Atras ka dyan. Sana ikaw na lang.
Gabi-gabi. Eh.
Wag ka na. Mapasaya ka lang sa Messenger pero hindi ka mahal. Ganyan lang yan, kasimple.
Sige, sir. Sige, sir. Ayaw niya talaga eh. Mm. Bakit ayaw mo sa kanya?
Gabi, biga. Ha? Ayoko lang.
Bakit ayaw mo sa kanya?
Hindi ko gusto. Hindi ko lang gusto.
Mm.
Mas masarap ang single.
Anong height mo?
Maliit. 5'2".
5'2". Para kang gasol.
Mm. Gasol nga. Gasol nga.
Ilan na anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Mm. Sige. So, ibaba na kita kasi hindi ka naman naghahanap. Mamaya pakitin ko yung mga babae ko dito.
Oo, sige.
Idagdag kita.
Thank you.
Oo.
Thank you, thank you, host.
Ay, pero tandaan mo yung number mo, pang 112 ka ha.
Host, gustong gusto ko yung tag sa 112 ako. Bakit? Doon ang masarap.
Oo. Ah, di sure ka lang.
Doon ang masarap.
Oo. Sige, sige.
Oo, doon ang masarap sa 100.
112 ang number mo ha.
Oh, sige.
Mm.
Thank you, host.
Kaya mo makipaglaban sa mga babae ko dito?
Yes, host. Bakit naman hindi?
Aba, sure yun. <laughs> Ah, sige. Baba na kita ha. Ah, ingat ka, babae. Thank you.
Okay, thank you, thank you po, host.